Tuklasin natin ang Ilog Pasig, isang mahalagang daluyan ng tubig sa Pilipinas, ay may mahalagang papel sa kasaysayan at pag-unlad ng Maynila at sa mga nakapaligid na urban na lugar. Ang twenty-five point two kilometrong ilog na ito ay nag-uugnay sa Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas, sa Manila Bay, na hinahati ang kabisera ng Pilipinas at ang nakapalibot na urban na lugar sa hilaga at timog na mga halves. Isang makasaysayang lifeline, ang Ilog Pasig ay nagsilbing mahalagang ruta ng transportasyon at pinagmumulan ng tubig sa loob ng maraming siglo. Sa panahon ng kolonyal na Espanyol, ito ay isang mataong sentro ng aktibidad, na nagpapadali sa kalakalan at komersyo sa pagitan ng Maynila at iba pang bahagi ng kapuluan. Ang mga pampang ng ilog ay tahanan ng malaking populasyon ng mga barge at balsa, na umaasa sa ilog para sa kanilang kabuhayan. Mga dekada ng kapabayaan at muling pagkabuhay. Gayunpaman, sa huling kalahati ng ikadalawampung siglo, ang Ilog Pasig ay nahaharap sa panahon ng kapabayaan at pagkasira ng kapaligiran. Ang pag-unlad ng industriya at ang pagtatapon ng basura ay humantong sa matinding polusyon, na nagtapos sa ilog na idineklarang biologically dead noong nineteen ninety. Sa kabila ng malagim na realidad na ito, isang nakalaang programang renaturation ang inilunsad noong unang bahagi ng two thousands, na naglalayong buhayin ang ecosystem ng ilog. Ang inisyatiba na ito ay nagbunga ng mga positibong resulta sa pagbabalik ng walong species ng isda, thirty-nine species ng ibon, at one hundred eighteen species ng mga puno at halaman. Bilang pagkilala sa mga pagsisikap na ito, natanggap ng Ilog Pasig ang Asian River Prize mula sa International River Foundation noong twenty nineteen. Isang ilog ng maraming pangalan. Ang pangalan ng Ilog Pasig ay nagmula sa salitang Tagalog na Pasig, na nangangahulugang isang ilog na dumadaloy sa dagat, o ang mabuhanging pampang ng isang ilog. Ito ay angkop na naglalarawan sa paglalakbay ng ilog mula Laguna de Bay hanggang Manila Bay at sa huli ay patungo sa South China Sea. Pag-navigate sa Pasig. Ang Ilog Pasig ay teknikal na isang tidal estero dahil ang direksyon ng daloy nito ay naiimpluwensyahan ng pagkakaiba ng lebel ng tubig sa pagitan ng Manila Bay at Laguna de Bay. Sa panahon ng tagtuyot, ang antas ng tubig sa Laguna de Bay ay mababa, at ang daloy ng ilog ay pangunahing hinihimok ng pagtaas ng tubig. Gayunpaman, sa panahon ng tag-ulan, kapag tumaas ang lebel ng tubig sa Laguna de Bay, bumabaliktad ang daloy patungo sa Manila Bay. Isang ilog ng kahalagahan. Ang Ilog Pasig ay isang mahalagang art area para sa metropolitan area ng Maynila, na nag-uugnay sa iba't ibang lungsod at munisipalidad. Ito rin ay tahanan ng maraming landmark, kabilang ang mga tulay, mga makasaysayang lugar, at mga kultural na institusyon. Ang rehabilitasyon ng ilog ay patuloy na prioridad para sa gobyerno ng Pilipinas, na naglalayong ibalik ang balanseng ekolohiya nito at isulong ang napapanatiling pag-unlad sa mga pampang nito. Isang simbolo ng pag-asa. Ang paglalakbay ng Ilog Pasig mula sa maruming daanan ng tubig tungo sa simbolo ng pag-asa at katatagan ay isang patunay ng kapangyarihan ng determinasyon ng tao at pangangalaga sa kapaligiran.
Ang patuloy na pagbabagong buhay nito ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng pagprotekta sa ating likas na yaman at pagsusumikap para sa isang kinabukasan.